Sa magpagpalang araw, gabi, umaga, tanghali po at hapon sa inyong mga ka-business naming minamahal. At yun yan o, dahil uh, birthday ni ate, ka-business yun. At kanya-kanya po kami magluto mga ka-business. Pasarapan ng luto. Ayan. At siyempre, ito po ang niluluto ni Tracy, ano po mga ka-business. Yan. Kaya, nagbablog ako ya.
Ilang, dito kayo dyan. No problem, basta walang pangyalamanan.
<laughs> Okay, pakilaman na niya. Ayun o. Kanya-kanya po kami luto dito mga ka-business. Ah, grabe. Si, mahusay pala si Tracy magluto. O, mag, magkakaroon siya ng asawa. Oo. Magkakaroon siya ng asawa. Yan po. Yan pala yan. Yan. Yan po mga ka-business. Sarap kaya yan. Yan. Saan nilagay ang mantika?
Mm, piprito na.
Hmm. Yan. Yan po mga ka-business oh. Luto challenge. Ayan. Ayan po, sandali na po mga ka-business. Balikan ko po kayo. Ayun nga po mga ka-business.
Ito na lang yung ano.
Luto na. Magkakalaman na to sa sarap. Ano po mga ka-business? Hindi tayo magpapatalo. <laughs> Yeah!
Naman! Budol na naman tayo dyan.
Ah! Matindi ang ano nito. Matindi po yung mga halong sangkap po po. Kuya. Ah, grabe. Ito po, makatikim kami ng uh, niluto na chicken pili. Ayan.
Pilay.
Ah, chicken, chicken hilaw.
Pilay.
Ha?
Pilay!
Chicken pilay? Pilay. Yeah.
Pinilay ni Presi.
Pinilay ni, ano po, mga business, oh. Yan ang ano.
Hindi, sa pagmamahal niya sa'yo, pinilay niya.
Oh, grabe.
Chicken pilay.
Pilay, pilay. Chicken pilay.
Asan si Teng?
Matindi po yung ano, mga timplada nito.
Nasa mo ha, ng bisyo.
Business. <laughs>
Yung nakasalang doon.
Tissue daw, tissue.
Ay, grabe. Yan, at babalikan ko po kayo mga kabisnes.
Tissue yan, tissue.
Okay, balik. Ayan po na mga kabisnes, balik tayo. Yan, mga pagulong-gulong tayo dito mga kabisnes.
Saan kaya din pwede ito haluin? Itong mga malaking tupper.
Yan.
Yun na, lumayo.
Sa hello, si madam po mga kabisnes.
Ito na lang.
Sige, kasya kaya dyan.
Ayan.
Saan ka? Sa buko pa.
Para po, ano, ito po yung ano, special na luto.
Wala man tayo malaki.
Chicken pili. Pili. Hindi ba pilay? Ayun. Siyempre, ayan po ng mga kabisnes.
Gusto mo po sa pressure cooker mo.
Asan na yung litos natin Damulag?
Sige po, ilipat
Sa
Ha?
natin, ha?
Yung litos natin.
Litos? Wala na. Yeah. Yan po ba tayo?
Ay, nandun na niya. Sorry naman, tao lang. Hindi po ako Pilipino.
Hirap pala pag ano, mga kabisnes, magluto. Ha! Balikan ko po kayo. Ayan po ng mga kabisnes, babalik tayo.
Kasi di ba bawal ito sa matamis?
Hmm?
Ayan.
Bawal ito sa matamis.
Tatlong ano po,
Sorry ba?
tatlong plato yung niluto namin mga kabisnes.
Namamatay naman ako dyan. Sabi ko lang talaga lahat ng gusto ko.
Ano. Ayan. Ito na yung ano niya.
Ano kailangan ko na ito?
Ito na yung kanyang luto. Ayan, mga kabisnes.
Ano ba ito sa mga
Saka ayan pa po mga kabisnes. Oh. Ayan. Ayan po. Ayan. Sarap po siya mga kabisnes kasi tinikman namin. Eh, tinikman ko. Chicken fillet. Siyempre di tayo magpapahuli sa sarap ng timplada ni Tracy. Yeah.
Pero dito na lang sila.
<laughs>
Hindi na sila.
Diba, Percy?
Oo.
Ayan.
Ito po ay gawa ni Damulag.
Ayan po mga kabisnes. Tsaka siyempre po, pwede na mag-asawa si Tracy. Ano po mga kabisnes. Hindi magaling na siya magprito. Tignan nyo ang kanyang pagmumukha. <laughs> Ayan. Ayan po.
Hello mga kabisnes.
Ayan.
Tapos kaya.
Ganyan po kanyang pagluluto. Ayan. Ayan. Kanya-kanya po kami luto mga kabisnes. At siyempre, pasarapan na lang ito kung sino ang mananalo. Yes! Ate, kailangan ako manalo, te. <laughs> Sa dami kong ano, yan, tatlong palato.
Pabuksan nila kay Damulag. Anong palato?
Ayan po ng mga kabisnes. At huwag kayong umalis, babalik po. Ayan po no, uh, tayo mga kabisnes. Ayan. Kapag ka medyo luto na siya mga kabisnes. Ayan. Natin siyang ano.
Pagka ganitong brown na, lilipat na po ito dito mga kabisnes. Oh. Yan.
Ito ba?
Yan po mga kabisnes. Oh.
Hindi na, eh, ito na.
Lagay dito para tumulo po yung mantika.
Ah, yan.
Iwanan ko na.
Yan po mga kabisnes.
Pinalaro ko lang ng pinalaro. Tapos, iniwan. Iniwan. Oh, grabe, bigo.
Go! Grabe ito, Migo. Challenge to luto, Migo. Pero parang, opo, tiwala lang to sa ano, sa sarili.
Kanya-kanya kayo vlog. Sila doon, nag-vlog din doon, no? Oo. Oh.
Para, <laughs> joke lang po.
Huwag mo lang sunugin.
<laughs>
Hmm. Yung sakto lang ba?
Oo, grabe. Pero napakasarap yung luto ni Kuya. Nakita mo ba luto ni Kuya?
Ha? Ta ta talo, talo kayo niyan.
Hindi ah, hindi kami papatalo. Kaya nga kami nagluluto eh.
Ha?
Kami pa naman patalo kay Kuya eh.
Manok yan, natin
Oo nga.
Magasa.
Pero pakiramdam ko talaga para masarap yung luto ni Kuya.
Sa kabila, magaling din yung nila. Kahit ko na ano sa'yo.
Kailangan huwag tayo magpatalo.
Ito ya, fruit salad.
Yan. Ayun.
Yan. Tapos yan mga business oh. Ilagay natin dito mga business. Uy. Naku. Nahulog mga business. Okay lang. Ikutin na natin yan.
Mainit yan.
Yan.
Wow.
Ayan po mga business.
Wow. Ang cute ah.
Ang cute. Mga
Ang cute.
Ayan po mga business kay ah, kailangan isa-isa lang to. Ayan mga business. So,
Hindi na ano ng page.
Ano ang lalaki na?
Paano ba mag-ano ng ano, sausawan?
Pang...
Mayonnaise, garlic, tapos may gatas yun, di ba? Hindi iba. Ayun, ang wala tayo. Dapat may ano, ano.
Okay, meron.
ayun mga business ko.
Puro na siya. Tatanggalin mo yung sabaw ng meron para sa natin.
Yung pagka-brown na po mga kabisnes, ahawin natin.
Kasi magabas naman yung ginawa mo.
Ayan.
Kulay natin sabaw.
Ayan. Tapos ito po mga kabisnes, ito na ito. Sasali na natin dito. Ayan. Wala na po mantika eh. Ayan. Yun, no?
Pwede na, pwede na mag-asawa.
Oo, mga kabisnes, oh.
Damulag.
Mag-aasawa na siya.
Ayan.
Pwede ka na mag-asawa, Damulag.
Yun, mag-aasawa na daw ako mga kabisnes.
Hmm. Yun o. Wow.
Nakakuha ko ng idea para pambaon ng bata ba? Hindi tignan.
Ha? Yung ganito?
Oo. No?
Hello.
Nasa pressing na.
Hmm.
Pambaon ba ng chikitings?
Pagka hindi mo alam, tawagan mo lang ako. At tuturuan kita. Kasi ako yung pinakamahusay na nagluluto ngayon.
<laughs>
<laughs>
Kapit kayo, kapit.
Saan? Sa hangin o sa sa yabang? Ay, grabe ng mga business eh.
Grabe, galing magluto. Chip damulag na siya.
Hmm. Chip Damulag.
Hindi na natin sasapinan yun.
Oo.
Dahon ng saging.
Wow.
Meron dyan.
Business, yan pang lulutuin ko mga business oh.
Meron sa Kuha kang dahon ng saging damulag.
Isang kilo yan. Isang kilo?
Dalawa.
Oo.
Damulag, kuha kang dahon saging.
Yun lang. Huwag kayong umalis mga business.
Dali ako na dyan.
Babalikan ko po kayo. Ayan. Ayan na po no, mga kabisnes na minahal. Balik tayo. At uh, siyempre, tinitingnan ni Kyla ang aming luto, mga kabisnes.
Ah, ano yung boneless po?
Ha?
Chicken
Boneless.
Uh,
fillet.
Chicken fillet.
boneless yan ang tawag. Tikim ka?
Hindi, huwag na.
Ha?
Mamaya na lang.
Oo. Ayan po mga kabisnes. Tikman mo, Carla.
Mamaya na lang.
Mamaya na lang. Ayaw. Sige. Uh, napakasarap na itong luto. Ay, sino ba itong nangyari dito? Ayan. Yan po mga kabisnes. Ah. Yan. May dahon-dahon pa yan.
Dan pasuyo ko lagay doon sa loob.
Ayan po mga kabisnes.
Okay na mo na damulag.
Ayan. Para maganda po yung lagay. Yung mga kabisnes. Yan, may dahon. And tapos, ayun. <laughs> Ganda ng ano, ganda ng gupit ni Kayla. Oh, grabe mga business oh. <laughs> Ayan, dito naman natin lagay ito mga business oh. Kailangan po siya nakaplaster din siya ng maayos. Kasi hindi po tayo magpapatalo sa luto. Ano po ba business? Kailangan na masarap din yung luto natin. Di ba, Kayla?
Okay.
Oh, yes. Nagluluto ka rin ba, Kayla?
Um, ah, nalito ako.
Oo.
Baka namin.
Anong luto mo? Right, right.
Meron na din.
Ah. So, hindi na po mga kabisnes oh. Ayan. Tugo.
Huwag mo ito isama.
Oh.
Maliit to.
Wow. Ayun oh. Oh, Bruno ko, ah, grabe.
Ay! Apira banat.
Sir, napakasarap ng luto mo.
Ay, pili-pili ah.
Hmm, pili yan, ah. Piling-pili. Pilang, piling-pilay. Ah. Siyempre, hindi tayo magpapatalo sa luto at sarap ma.
Oh. <laughs> Wala ka masindi ah.
Eh, grabe. Hindi tayo magpapatalo mga ka-business.
Kunan mo yung nagluluto.
Ay, hindi po. Ah, ayan ah.
Ay, ay, hindi po.
Ah, hindi naman siya nagluto mga ka-business ako. Ako. Yeah. Kaya pagdating ng araw, siya din po ay mag-aasa.
<laughs>
Nag-asawa.
Pwede na siya mag-asawa. <laughs> Ayaw po maniwala ni Mingga.
Ang ganda ko dyan ah.
Mark. Ayan. <laughs> Ayan. At ano yan? Nangyari?
Pagkain ng kambing.
Didis, idadas design natin dyan sa dulo.
Ayun. Ah, may design pa daw po mga ka-business. Siyempre at happy birthday kay ate. Happy, happy birthday! Ayun, happy birthday ate. <laughs>
Oh.
Uy, ayan naman po. Nagluto na naman. Hmm.
Ang dami pa pala yun.
Nakadami oh. Yung mga kabisnes oh. Yan, at i-plaster ko lang ito mga kabisnes ha. At babalikan ko po kayo. Ngayon po ng mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. Ayun, bumili na rin tayo ng ano, mga kabisnes.
Halika na, gawa ka na.
Uh, Injury bap.
Ito oh, panilinis natin.
May stir sauce pa?
Yan. Pabili po si ate ng injury bap po mga kabisnes para panghalo po dito sa ano, sa aming chicken fillet.
Wala, wala, wala.
Ayan.
Ito ba yun?
Tong, tikman mo tong. Mapakasarap yan tong. Oo, oo. Yan o. Ayan, masarap. Di ba tong masarap tong? Panalo na. Panalo na tayo tong. Ayun, at uh, siyempre, ayan. Marami pa tayong lulutuin mga kabisnes. Oh. Ang dami niyan.
Buksan mo damulag, tas lagyan mo dyan.
Ha? Ano? Buksan?
Pigaan ng kalamansi.
Yan.
Lalagyan ito. Huwag mo ubusin ha.
Yan, okay.
Sausawan yan.
Yan. Okay. Okay na. Kayong umalis mga kapapi, mga kabisnes. Balikan ko po kayo mga kabisnes na minamahal.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.
Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo, mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo, mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo, mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo, mahal namin kayo. I keep it for a heart of gold.
Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold. Pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.